Mangga na. Parang oh. Ayan. Oh. Ang dami. Ayan. At may Indian Mango tayo dito. Magandang araw mga katiltig. Nagbabalik naman yung Coach Katiltig ninyo. At nagtaka kayo bakit tayo nagpagupit ngayon. At paninibagong araw, paninibagong vlog. At samahan nyo ako mga katiltig. Kasi uh, aakyat tayo sa mga taas na puno ng mangga. Kasi uh, mag-harvest tayo at ipapakita ko sa inyo kung ano karami yung ma-harvest natin. At magkakain tayo mamaya. At let's go na. Samahan nyo ako mga katiltig. Ayun mga katiltig, mayroon tayong mangga oh. At sako na. Kasi nagang. Mga katiltig, akyat tayo sa taas ng puno. Ang dami talagang langgam dito. Subukan nyo na ba na umakyat kayo ng puno at maraming langgam? Yung pula, hindi ko alam kung anong pangalan nito sa inyo. Ayan ang ipapakita ko. Ayan. Langgam oh. Ayan. Oh. Ang dami. Ang dami ng langgam. Ayan, paano tayo aakyat dito? Kasi dalawang pulutong dito, nakahalay, diyan tayo dadaan oh. Ang daming gwardiya. May mga gwardiya dito ah. Ayan pa sa taas oh. Ayan, may gwardiya pa. Ayan, gwardiya. Akyat pa tayo doon sa taas. Ang daming gwardiya dito. Ayan. Gwardiya. Ayun. Sa wakas, nasa taas na rin tayo. At hindi natin nabidyohan yung paakyat kasi ang daming pulutong na langgam ang nadaanan natin. At dito, may pulutong din tayo na langgam. Itang tinanggal natin. Ito yung sanga. Nilaglag natin sa taas, sa, sa ilalim. Yan, nandito na naman tayo sa kabilang puno. Harvest na naman tayo ng mangga dito sa tabing bahay. Yan. At diyan sa kabila, ang dami ng bunga oh.
Sa taas, mga siguro mga sunod na linggo na yan. Pero marami nang yung hinog sa taas. Baka mamayang hapon pag may time tayo, akyatin ko rin yan dyan sa taas. Kaso mataas yung puno na yan at uh, ingat-ingat lang tayo sa pag-akyat. At bawal sa mga bata to na gagaya ng magbibideo na sa taas. At <clears throat> sa mga marurunong lang umakyat at mag-harvest ng mangga dito sa taas ng puno. Ayan o, ang daming bunga oh. Yeah. Yan o. Yan. Yun. Ang daming bunga. Yan sa taas. Dito nakatago rin ang mga bunga ng mangga oh, may hinog pa oh. Yan. Yan, may hinog. At dito rin oh, ang dami oh. Yan. Psst. Yan, mga hinog na yan oh. Ayan, daming bunga. Yan sa ilalim. At ito rin. Ang dami. Ang daming bunga. Yan. Yan, mag-harvest tayo. At mayroon tayong lagayan dito. At yung maabot lang natin kasi uh, isang kamay, isang kamay lang muna tayo kasi nakahawak tayo ng uh, cellphone. Wala tayong kameraman. Tayo lang ang kameraman. Ang maabot lang ang kukunin natin. Yeah. Ayun. Ayun. Mangga na. Parang oh, masyado maluto. Pero marami-rami pa yan dito. At isahin natin. Sana makarami tayo ngayong pagkuha ng mga mangga dito kasi nakalaglagan lang sa baba. At mayroon tayo ng harvest oh. Yan. At pababa na tayo. Titingnan natin yung mga kuha natin doon at ng iba nakalaglagan. Ito na tayo sa baba. Ayan na naman, isang pulutong na naman yung kung natin. Pag-akyat natin kanina at bababa. At dito tayo dadaan. Hanap tayo ng paraan to. Ayan. At yung posisyon natin ay hirap. Yung sako natin nandyan. At bababa tayo. Siguro hindi natin mabibidyo to kasi tatalon tayo eh. Wala may maghawak ng cellphone. Yan, dito na tayo sa baba. Yan ang huli, ang kuha natin oh. Yan, may kamansi pa tayo.
Ayan, dami talaga nalalaglag na mga hindi na kukuha, kinakain na iba ng ibon. At bababa na naman tayo at titingnan natin yun ng mga kuha natin yan doon sa baba. Ayun mga katiltig, ito na yung mangga na dinugos natin. At hindi pa natin naubos yung pagdugos at ito rin, may karbawan tayo. Ayan. At may Indian mango tayo dito. Ayan, dito lang namin dinidisplay sa highway, dito sa tindahan ng mama ko. At ito na yon. At dagdagan pa natin yan mamaya pag hindi masyadong mainit kasi ang tindi ng init oh. Ayan. At mango, mango. Mango, mango.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!